Ayun na, binibigay sa akin ni Pipi eh. Taya namin ngayong kagabi. Hmm. July seven. Yan, tama ko. Sampu. Ayan oh. Pizza seven. Ayan oh. Ayan, pizza seven, seven, twenty-four. Dapat tama yan, three two. Ayun! <laughs> Wala pa, kulang pa. three two. Kulang pa yan. Ito mo. Andali. Isang libo pa, isa pa. Isang ganito pa. Ay, hindi. Tingnan mo, tingnan mo dun. Tingnan mo, kulang yan. Dalawa. Ay, ayan, lahat yan. Hindi, lahat yan. Bibilangin ko lahat yan. Lahat yan. three two, tama ko, three two. three two. O, madali lang. Ayan o. Yung pala, binibigay sa akin, eight hundred. Sandali lang ha. Oh. three two lahat. one, two, three. Tama ko, three two. Saka sa, sa yung sa iyo to eh. Oh. three two. Kasi may may tubo ka na. Dali lang sa iyo to. one, two, three, four, five. Kasi four hundred one to eh. three, two, three, two, three, two, four, three, two, three, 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 four, five, six, seven, eight. Hmm, ito sa'yo. Ito akin. one, two. one, two, three, eight, nine, ten. three, two. O, ayan. Okay na. Di mo binibigay lahat eh. Ayan, may porsyento na siya doon. Tapos ito, balat, balat ako sa iyo. Yan. Yan. Oh, yan sa'yo yan. Sa'yo lahat yan. Yan, tubo mo yan lahat. Yan. Tapos may pataya ka na. Oh, yan. Ang tubo mo dyan, bale, kasi four four two hundred. six, bale may seven hundred ka. seven hundred sa'yo. Bilangin mo, seven hundred mahigit. seven hundred. Ah, bilangin ko.
five hundred dapat to. one, two, three, four, five, six. Oh, seven hundred. Mali. Ang binigay mo sa akin, yung tubo mo. Yung tama ko, hindi, ayan na, oh, seven hundred, tama. seven hundred yung tubo niya. Tapos itong sa akin. Kasi kung dapat four K. Nabawasan to ng,
Ah.
nabawasan na dun sa kabo. Tama ba? Kabo. Ayan. Okay ka? May video? Oh, okay na. <laughs> Ikaw, niloko mo ako at binibigay mo sa akin yung tubo mo, ah. three two, tapos may kuha ka ng isang daan. Yan, yung yung tip. Oh, okay na. Oh, bali three ko, ano lang to. Bali seven hundred sa kanya, sa akin three two lang. Bali three one na kasi binalato ko ang isang daan. Oh, one, two, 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 three, eh, three one na lang. Oh, okay na yan. May balato ka na. Bali sa'yo seven hundred. Eh, tama, seven hundred sa'yo. Bali seven hundred five, seven. Oo. May six hundred sa'yo, may kuha ka na, tinipang kita ng isang daan. Oo. Tapos tataya pa ako. Oh, okay na. Baliktad, binibigay mo sa akin. <laughs> Kaya may, may video ah, may picture ah. Oh, okay na. Oh, hindi, akin na uli, picturean ko. Para kuhan tayo. Wala, marunong si Pipi ah. Marunong kaya para hanis tayo. Ayan. Yan po, hanis tayo. three two, tama. Binalato ko ng isang daan muna dahil uh, maraming gastusin pa. Dami ko ng talo eh. Dapat, oh, ano na, sabi natin sa kanya. Okay, bye-bye. Oh, ayan, bagong taya ko na naman. Oh. Ayan, oh. Pipicturean natin, tapos pitsa. Kasi ito, mali-mali ito eh. Paluin ko to eh. Lagyan mo pitsa. Pitsa. Ayan na. Pitsa, dito ah. Intro time. Dito? Pitsa? Dito? Ay, hindi. Dito ah. zero seven zero eight twenty-four. Ayan, pitsa. Ayan, lagyan ko ng pitsa. Ayan oh. Mali-mali ito si Pepe eh. Binibigay sa akin yung tubo niya eh. Ayan, nabawasan tuloy. Bahala ka dyan. Ayan oh. Ayan, binibidyo ko na dahil mali-mali ito. Oh, sukli ng kuhan. Oh, ayan. Sukli ng sandaan. Oh, walang lokohan na. Oh, sixty tayo ako. Bigay ko sandaan uli. Kaya ganun ginawa ko. Sandaan ng balato muna dahil binalik ko sa taya. Oh, mamaya tataya na naman. Oh, sixty. Sukli ng sandaan. Ayan. Okay. Good. Honest tayo. Kawawa naman ito kung dayain natin. Eh, ako pa nga madadaya eh. Eh, ikaw ah. <laughs>